Isang magandang umaga, mga kababayan. Nagbabalik po si Manong Rey-Ban para po sa isang komentaryo sa latest po na nangyayari sa ating bayan, ang pag-resign ni Speaker of the House Martin Romualdez. Mga kababayan, bago po tayo magpatuloy, shout out sa aking pong mga viewers, yung pong mga lahat po ng mga nanunood. Kukunti man po ang ating mga followers and subscribers, tuloy-tuloy po ang ating pagbibigay ng mga reaksyon at komentaryo. Kung minsan hindi po tayo makagawa ng video sapagkat busy po tayo sa trabaho. Pero ngayon may oras po tayo para magbigay ng short reaction sa pagbibitiw ni Congressman Romualdez, ang dating Speaker of the House. Mga kababayan, again, maraming salamat sa pagsuporta sa aking maliit na channel. Sana po tulungan niyo po akong mapalago ang ating channel. Mag-subscribe po kayo at i-share na rin po sa inyong mga kaibigan at mga kapamilya. Alright mga kababayan, maigsi lamang po ito. Yun na nga, napabalita na nag-resign na si Speaker of the House Martin Romualdez, na alam naman po nating pinsan po, pinsan ng Pangulong Bongbong Marcos. Mga kababayan, si Martin Romualdez ang isa sa mga pinag-iinitan ng mga DDS, pinag-iinitan ng pamilyang Duterte, mga kababayan. Actually, siya po yung naging dahilan, isa sa mga naging dahilan sa pag-break up ng Unity, mga kababayan. Sa isang banda, mga kababayan, ako'y nagpapasalamat din kay dating Speaker of the House Martin Romualdez dahil po sa kanya, kaya po nabuwag ang Uniteam, mga kababayan. So, ano ang ibig sabihin ng pag-resign ni Martin Romualdez? Sa palagay niyo ba, merong dikta dito ang Pangulo sa kanya na mag-resign? Para po sa akin, meron pong control, meron pong dikta ang Pangulo dito kaya po siya nag-resign. Para daw po mapangalagaan ang institusyon, ang Kamara, ang lower house. Mabuti pa si Martin Romualdez, mga kababayan, merong delikadesa.
Yung kilala po nating Vice President na nai-involve at napakaliwanag na meron po siyang kinalaman sa mga korupsyon, mga confidential funds hanggang ngayon. Matigas pa rin, mga kababayan, ayaw pong magbitiw. Well, alam na po natin yan. Yung po mga taong ayaw talaga magbitiw, yun po yung mga may tinatago at mukhang guilty, mga kababayan. Alright. Ngayong wala na si Romualdez sa pagka Speaker of the House, aasahan po natin na ang Pangulong Marcos ay magiging seryoso na sa pagtibag sa mga kurakot, sa mga public officials na may mga kinalaman, lalong-lalo na po sa korupsyon. So yung pong pinsang buo niya, hindi niya po pinagbigyan. Talagang pinag-resign niya. At ang tingin ko po dito ay siniseryoso na ng Pangulo ito pong laban niya sa korupsyon, which is ayos naman. Maganda kung seryosohin nga ng Pangulong Marcos ito. At dapat hindi maging selective ang Pangulo. Okay po yung ginawa ng Pangulo. Okay din po yung move na ginawa ni Congressman Martin Romualdez para walang kinikilingan ng Pangulo, kahit kapamilya niya dapat kasali dito. Kung kailangan imbestigahan ang dating Speaker of the House, dapat imbestigahan lahat po ng involved, mga kababayan, lahat po ng may link sa korupsyon. Hindi lang mga congressman, lalong-lalo na ang mga senador, mga kababayan, dahil maliwanag na hindi lang si Chiz Escudero, hindi lang si Jingay, ay sorry, si Jinggoy, mga kababayan, ang dapat imbestigahan. Marami po sila. Kaya yung iba po, they are so quiet dahil natatakot po yung mga yan or umiilag, mga kababayan. Now, balikan natin yung issue ng Pangulo na pagiging seryoso. Para po sa akin, magandang start po ito. Kung gusto talaga ng Pangulo ng seryosong paglilinis sa gobyerno, dapat lahat isali na dito. Nasa lower house man, nasa Senado man, dapat lahat po sila maimbestigahan. Dapat ang sangay ng gobyerno, lalo na po yung mga investigative bodies, mga kababayan, sila po ang manguna dito. Alam ko pong marami ang mga kurakot sa gobyerno kaya hindi po lumalago ang ating ekonomiya dahil parang isang butas na bayong. Yung pong pera na kinikita po ng bayan, wala. Pag inilagay sa bayong, inihulog sa bayong, hulog sapagkat butas. At ang nakikinabang lang ay ang mga kongresista, ang mga congressman at mga senador, at may kaparte sila dito, ang mga district engineers, mga contractors, etc., etc. Mga kababayan, this is not acceptable. Talagang isang sakit po ito na hanggang ngayon hindi po mabigyan ng lunas. Kaya dapat ang sino mang nasa taas ay maging seryoso dito, maging matapang at walang pinipili, lalo na ang Pangulo. So maganda ang ginawa ni Pangulong Bongbong Marcos dito. At okay din ang pagsunod ng kanyang pinsan na mag-resign na lang at para maging kapanipaniwala. Pero mga kababayan, marami pong mga ugong-ugong, hindi po natin maiwasan yan, maaring totoo, maaring hindi. Kagaya nga po ni Pulong Duterte na nagsasabi pong, oh, yung ipinalit nila kay Romualdez, isa ring tao nila. Tao din nila si Boji, si Kuya Boji, mga kababayan. Tao daw rin nila, so wala din daw gamit or tuloy din daw po ang cover-ups. Yan ang sabi ni Pulong Duterte. Speaking of Pulong Duterte, mga kababayan, since tinanggal na ng Pangulo ang kanyang pinsan being the Speaker of the House, I think ito na yung umpisa na habulin, ito na yung umpisa para imbestigahan din itong si Pulong Duterte. No one is above the law, mga kababayan. Heads will roll. Yan yung sinabi ng Pangulo na natatandaan po natin. Kaya dapat lang na i-implement ng Pangulo, siya po ang magsimula dito. Dapat ang isang Pangulo, siya po ang very bold sa pagpapatupad ng anti-corruption moves. Dapat habulin talaga. At kung ang Pangulo ay matuwid sa mga bagay na to, siguradong matatakot ang mga nasa ibaba. Matatakot ang kanyang mga galamay kung wala siyang sasantuhin at yun, susunod sila. Kagaya po sa panahon ni PNoy.
Mga kababayan, hindi po natin sinasabing maging perpekto, pero at least malaki yung panahon po ni PNoy, marami po ang napakulong. Hindi natakot si PNoy kahit former president pa dyan or mga senador, talagang nakulong, nakasuhan, mga kababayan. Kaya saludo tayo kay PBBM kung gagawin niya rin ito. Kung ito rin ang hakbang na gagawin ng Pangulo to solve this problem, this perennial problem of corruption, mga kababayan. Kaya suportahan po natin ang presidente sa kanyang pagpapatupad. At ito na rin, para po sa akin, ang pagsimula para imbestigahan ang mga taga-Davao, hindi lang si Pulong, lalong-lalo na si Mary Grace Piattos, mga kababayan. Kaya tama lang yung move na pag-resign ng Speaker of the House Romualdez. Tama lang na sumunod siya sa kanyang pinsan ng Pangulo. At sana ito na po yung umpisa ng paglilinis sa gobyerno. Wala pong dapat kumpare-kumpare system dito. Dapat kahit kaibigan kung nagkamali, kailangan kasuhan, kung kinakailangan tanggalin, tanggalin at may makulong, mga kababayan. We have been calling for accountability, mga kababayan. At yung pong pamilyang Duterte, the Duterte leadership, hindi po nila alam ang accountability. Yan, hanggang ngayon po, talagang they're trying to deny accountability. At yung mga kasamahan ng mga Duterte, pilit po nilang kino-cover up itong si Sara Duterte. Mga kababayan, panahon na. Kaya tayo po'y magsama-sama sa September 21. Ipagsigawan po natin itong accountability na dapat meron pong managot sa mga politikong mga kurakot na mga parang linta. Sila po ang sumisipsip sa kaban ng bayan. Alright, mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Mag-iingat po tayong lahat at kita-kits sa September 21st. Physically or kahit maging virtual, okay lang po yan. Basta mahalaga, nagkakaisa po tayo. Mabuhay ang lahing Pilipino.